Sa video na to mga sir, titingnan natin kung paano nga ba natin malalaman kapag oras na para magpalit tayo ng bagong gulong. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo na suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Tandaan natin mga sir na ang gulong sa mga bikes natin ay crucial para ma-maintain ang safety, handling at performance habang nagbabike tayo. Kaya sa video na to, titignan natin yung mga most common indication na kailangan na natin magpalit ng mga gulong. Tread wear ang most common indicator na kailangan na natin magpalit ng gulong sa mga bikes natin. Every once in a while mga sir, kailangan natin i-check up ang mga gulong natin para sa tread height or kung meron pa ba tayong enough na tread na natitira sa mga gulong natin. At syempre para sa mga flat spots or skid marks. Ang flat spot sa mga gulong ay usually nangyayari dahil sa kakulangan ng grip. Dahil na rin to sa kawalan ng treads ng isang gulong. Tandaan natin mga sir na ang isang worn out na tire ay may reduced na traction. Meaning na super delikado nito sa mga wet at slippery na riding conditions na kagaya ng tagulan. Ugaliin natin mga sir na i-check up or i-inspect ang mga gulong natin for cuts, cracks, and bulges o yung tinatawag din natin na bukol. Tandaan natin mga sir na ang mga issues na nabanggit ko ay nagko-compromise ng overall tire structure. Meaning na pwede itong maging cause ng isang unexpected na blowout habang nagbabike tayo. Kung madalas ka na nakaka-experience ng flat tire kahit na bago yung inner tubes mo or kahit puno ng sealant yung gulong mo, isa to sa mga indication na pudpud na ang gulong mo at kailangan mo na tong palitan. Ang mga worn out na tires ay may reduced na puncture protection. And ito ang reason kung bakit mas madalas tayong nakaka-experience ng mga flat tires kapag ka worn out na or pudpud na yung mga gulong natin. Tandaan natin mga sir na over time ang rubber ay nagde-degrade at ang mga lumang gulong ay may mas mataas na risk na mag-fail kahit sa mga normal na riding conditions. As a general guideline mga sir, kailangan natin magpalit ng gulong every three to five years kahit na good condition pa or hindi pa worn out yung mga gulong natin. Tandaan natin mga sir na regularly mag-inspect at i-maintain na properly inflated ang mga gulong natin. Napakalaking tulong ito para mapahaba ang lifespan ng mga gulong natin. At syempre, para sa mas enjoyable at safer na rides. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!